Hello mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bobby, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pakinggan natin ng mabuti ang isinasaad ng ating mga pagbasa upang sa gayon ay mabigyan natin ng pansin ang mga mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating Panginoon sa kanyang patuloy na pakikipag-usap sa atin gamit ang kanyang salita na inalagaan ng simbahan at patuloy na ipinapahayag. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikiisa sa aking paglalakbay, sa pakikinig at pagninilay sa mga salita ng Diyos na sinusubukan ko naman at pinagsisikapang maipahayag at maipahagi sa inyo araw-araw. Alam ko napakaraming mga gawain ang inyong mga pinagkakaabalahan. Sana naging instrumento ito upang mas lalong mapatibay pa at mapalakas ang inyong espiritual na kalagayan, ang inyong patuloy na pagsisikap na maipaabot ang pagninilay na ito sa inyong kapwa, sa inyong mga kaibigan, at pagsisikap rin na maisabuhay at maging mabunga ang lahat ng ito. Sa araw na ito, araw ng Biyernes, nasa ika-12 araw na tayo sa buwan ng Enero 2024. Sa ating pagninilay sa araw na ito mga kapatid, ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 2, versikulo 1 hanggang 12. Dito napapansin natin na si Jesus ay patuloy na nakikisalamuha, ibinababad niya ang kanyang sarili sa nakakarami, lalong-lalo na sa mga taong naligaw ang landas, sa mga taong maraming mga katanungan sa buhay, mga taong nawala ng pag-asa, mga taong hindi masyadong kinikilala at pinapahalagahan sa lipunan. Kaya sa mga ginagawa ni Jesus, marami rin ang talagang nagtatangkang uusigin siya at ipahamak siya. Lalong-lalo na ang mga Pariseo, ang mga eskriba at ang mga Saduceo na talagang mulat ang kanilang mga mata, sinusundan at sinusubaybayan nila ang kilos at mga gawain ni Jesus. At dito sa ating pagbasa, nang malaman nila na si Jesus ay nagbigay ng kanyang mga payo at mga salitang makapagpalakas sa mga tao, lalong-lalo na sa mga iniiwanan sa lipunan, yung pagpapatawad ng kanilang mga kasalanan. Talagang inakusa siya ng todong-todo ng mga Pariseyong ito. Sabi nila, Nilalapastangan ng taong ito ang Panginoon. Walang iba na makapagpatawad kundi ang Panginoon lang. Di nila nakilala at hindi nila nakikita na si Jesus ang Panginoon, si Jesus ang Diyos na nagkatawang tao. Kaya siguro mas magandang pagnilayan din natin sa ating buhay, lalong-lalo na yung sa aspeto ng pagpapatawad. Alam nyo, alam ko rin sa aking puso na marami tayong mga karanasan minsan na kung sundan lang natin ang ating pagkatao, mahirap patawarin yung mga nakagawa sa atin ng hindi magandang mga gawain. Ngunit alam din natin na yung pagbibigay ng kapatawaran ay isang proseso. Yung patuloy lang tayong makinig, patuloy lang tayong magnilay at magsikap, no? Upang dahan-dahan din nating mabitawan yung mga pangyayari sa buhay natin na nagdulot din ng matinding pighati. At makawala lang tayo dito kung dahan-dahan din nating hingin sa Panginoon ang kalakasan na magpatawad. Alam niyo sa ating katuruan ng simbahan, no, ang kasalanan, no, ay isang gawain na labag sa kalooban ng Panginoon. So kung gumawa man tayo ng ganon, alam natin na tayo ay nagkakasala. At nagkakasala tayo sa Kanya dahil sa ating pagkakasala sa ating kapwa-tao. We committed sin because of the wrongdoings we have done, we have made to others. Kaya kung titingnan, yung paghingi ng patawad ay una sa lahat gawin natin sa mga taong nagawa natin ng kasalanan, at yung pagpatawad na yon ay makapagbigay sa atin ng kapayapaan. At ang Panginoon din ay magpapatawad sa atin. Gaya nga sa panalangin na itinuro ni Jesus sa atin, no? Patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpatawad namin ang mga nagkakasala sa amin. So napakaganda. At ang mga pari naman, ang inyong mga pari ay naging instrumento at representante ng simbahan, representante ng bawat isa upang makapagbasbas, makapagbigay at makapagbigay ng pagpapatawad sa inyong mga kasalanan. At the end, we are not saying that sa otoridad ng pangalan ko, no? By the authority of my name or by the authority of my priesthood, no. But at the end, we say that by the authority of the church, no.
Sa pangalan ng simbahan, sa pangalan ng Panginoon, ginagawad namin ang pagpapatawad. Ako bilang pari ninyo ay nangungumpisal din ako. At may mga karanasan din ako minsan na nakapagdulot din ng pighati sa akin. Ngunit dahan-dahan ko rin itong inaalay sa Panginoon at dahan-dahan ko rin binitawan ito at napatawad na rin ang mga nagkakasala. No? Bilang tao, ito yung ating mga nararamdaman. Ang mahalaga lang ay magsikap tayo na makapagpatawad. No? Hindi lang yung isipin natin na tayo lang ang patawarin, kundi tayo mismo ay magsikap na maging instrumento ng pagmamahal ng Panginoon, lalo-lalo na sa paggagawad ng pagpapatawad. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon. Panginoong Hesus, sa ating panalangin, turuan mo kaming magpatawad sa mga kasalanan na ginawa ng aming kapwa. Bigyan mo pa kami ng tapat, ng sapat na pananalig at pananampalataya sa iyo upang sa gayon ay dahan-dahan naming mapagsikapan na maisabuhay ang iyong kalooban. Amen.